Ang sinasabi po diyang buong pagkatao ay binubuo ng espiritu, kaluluwa at katawan. Yun pong katawan, pag namatay na po yun, inilagay na sa simenteryo, wala na pong alam yon. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos naman magtanong sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everybody. Tanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Naniniwala po ba kayo na kapag namatay ang isang tao, wala na siyang consciousness o knowledge o memory o even judgment? So kapag namatay na yung isang tao, yung ganong klaseng kaisipan niya dito sa ibabaw ng lupa, eh wala na po ba?
Hindi po natin pwedeng ilimit sa ganon, kapatid. Meron tayong malawak na pananaw sa karunungang nakasulat sa Biblia. We will not limit such things to a particular area of the human existence. Ang unang-una po, meron po tayong mahahalagang mga sangkap ng pagkatao. I will read it from the Catholic Bible, yung ang banal na Biblia na may imprimatur ni Cardinal Santos. Pakita mo nga muna yung imprimatur na kapirma si Cardinal Santos.
Opo, ayan. Ipakita po natin ang banal na Biblia. Mayroon pong Nihil Obstat ni P. Mario Baltasar, Imprimatur Rufino J. Cardinal Santos, Archiepiscopus Manilensis.
Basahin natin sa Biblia na yan, Unang Tesalonika 5:23.
Naway pagkalooban kayo ng Diyos ng kapayapaan ng isang ganap na kabanalan at maging malinis ang buo ninyong pagkatao sa espiritu, kaluluwa at katawan sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang sinasabi po diyang buong pagkatao ay binubuo ng espiritu, kaluluwa at katawan. Yun pong katawan, pag namatay na po yun, inilagay na sa simenteryo, wala na pong alam yon. Yun yung sinasabi sa Ecclesiastes, doon din sa Biblia na yan, kapatid na Daniel, sa 9:10.
Ang lahat ng magagawa mo, gawin ng buong kaya mo, sapagkat walang gawa, katwiran, kaalaman o karunungan man sa daigdig sa kailaliman na iyong tinutungo.
Ibig sabihin nun, sa Sheol, ano? Sa original na Hebrew, ang ginamit na salita ay Sheol. But it was translated in the Tagalog Bible of the Catholic as daigdig sa kailaliman. Ayun. Ngayon, Sheol, it simply means the grave or the sepulchre. Wala nang magagawa roon. Alin? Eh, yung katawan. Yun lang naman ang patay sa'yo na walang magagawa yung katawan eh. Di ba? Eh pero merong ganitong provision si Kristo, kapatid na Daniel, sa Mateo 10 at 28.
Huwag kayong matakot sa mga pumapatay sa katawan, ngunit di nakapapatay sa kaluluwa. Manapay matakot kayo sa nakapagpapahamak ng kaluluwa at katawan sa impyerno.
Meron palang instance, napatay yung katawan mo nung masasamang tao, pero hindi naman mapapatay ang iyong kaluluwa. Diba? So, beyond the death of your physical body, yung katawan mo, the soul continue to exist. Huwag kayong matakot sa pumapatay ng katawan, ngunit di nakapapatay sa kaluluwa. Salita po yan ng Panginoong Hesukristo eh. Kaya, kapatid, ano, yung tanong niyo po, ang sagot po ng Biblia ron, naniniwala ba ako na pagka namatay ang tao, wala na po siyang consciousness? Tama po yun. Alin doon? Yung katawan. Pero yung kaluluwa at yung espiritu, eh, meron pong ibang kalagayan yon. Basahin naman natin sa 6:9 ng Apokalipsis, diyan din sa Bibliang Katoliko, kapatid na Daniel.
Nang buksan ang ikalimang tatak, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay ng dahil sa salita ng Diyos at dahil sa kanilang patotoo.
Sumigaw sila ng buong lakas, "Hanggang kailan, O Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa?" Ang bawat isa sa kanila ay binigyan ng maputing damit at pinapaghintay sila ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kasama at mga kapatid na mamamatay ding tulad nila.
Yun, yung mga kaluluwa dun sa ilalim ng dambana sa langit, yung kaluluwa ng mga taong matutuwid, nagsisigaw ng malakas na tinig. Hanggang kailan, O Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa? Ang sabi sa kanila, binigyan sila ng mapuputing damit, pinapaghintay sila, maghintay pa kayo ng konting panahon hanggang sa maganap ang lahat ng bilang ng mga papatay na mga kapatid ninyo. So meron silang communication with God. May consciousness yung mga kaluluwa, kapatid. Yun po ang sagot na nasa Biblia.
Maraming salamat po. So makatwiran din pala at marapat din na ipagdasal namin yung mga aming mahal sa buhay na yumao na.
Hindi po makatwiran, kapatid. Bawal naman ng Diyos na makipag-usap ka sa patay. Kasi ang gusto nga ng Diyos, magpahinga sila eh. Hindi sila binibigyan ng Diyos ng karapatang makipag-usap, kagaya nung iba kinakausap yung mga patay, gaya ng mga espiritista. Bawal ng Diyos yun eh. 18 Gs ng Deuteronomio.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang maghahain ng kaniyang anak na lalaki o babae sa apoy, ni nang manghuhula, manghuhula sa mga ulap, manggagaway, mahiko, ni nang mangkukulam, sumasangguni sa mga multo o espiritu, tumatawag sa mga patay. Ang sino mang gumawa ng mga bagay na iyan ay kasuklam-suklam sa Panginoon.
Ang gumagawa ng bagay na yan, yung sumasangguni sa patay, sa mga espiritu, sa mga multo, eh, mga karumal-dumal sa Panginoon yan. Alam mo kapatid kasi kahit na yung mga kaluluwa may consciousness, they are barred, they are stopped by God in communicating with the living. Hindi sila pinapayagan ng Diyos, pinagpapahinga nga sila eh. 14:12, 13 ng Apokalipsis.
Ganito nga ang pagtitiis ng mga banal, yaong mga tumutupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus.
Nakarinig ako ng isang tinig mula sa langit na ang wika, isulat mo, mapapalad ang mga namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, wika ng Espiritu, naway mamahinga sila sa kanilang mga pagpapagal, sapagkat kasunod nila ang kanilang mga ginawa.
Ayon, ang mga sa Diyos na taong naging dapat sa Diyos, nasa period ng pamamahinga, samantalang naghihintay ng paghuhukom. Taan sabi doon sa English, "Blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, said the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them." Ibig sabihin, ang patay nasa panahon ng pamamahinga. Ayaw naman ng Diyos na yung mga buhay, istorbuhin mo yung mga patay at kausapin mo. Although, masasabi mong meron silang consciousness, pero hindi pumapayag ang Diyos na kausapin ng mga buhay yung mga patay. Ayun po ang nakasulat sa Biblia, kapatid.
Maraming salamat po. So, yung ginawa po ni Kristo na umakyat siya sa bundok ng Tabor at kinausap niya si Moises at si Elijah sa harapan ng kanyang tatlong apostol, eh bakit po niya ginawa yon? Eh samantalang patay na si Moises at si Elijah.
Hindi naman po kasi tao si Kristo eh. Hindi naman siya tao, ang tao naman ang pinagbawalan makipag-usap sa patay eh. Eh kasi halimbawa, kakausapin mo yung patay na lola mo, ano? Eh kung yung patay na lola mo hindi naman totoong sasabihin, no? Eh, halimbawa, lola mo sinungaling, hindi naniniwala sa Diyos. Eh patay na, eh, magsisinungaling pa rin yun eh. Eh kaya inililigtas ka ng Diyos dun sa mga kasinungalingan. Pero kung ang kakausap si Kristo, eh walang makakaloko sa kanya.